Hi everyone! Good morning! Ngayon ang araw na naisipan ko mag-vlog, naisipan kong ulit mag-update dahil ngayon nga ang araw na uuwi si Mr. Park sa Korea. Inaantay ko lang ang aking kuya dahil kagabi, di ba, dahil nga nauuwi si Mr. Park, ang aking asawa pa Korea, sinabi ko sa kanila na magpunta sila dito kagabi, sabay-sabay kami kumain ng dinner. Tapos, bago sila umuwi, naisipan ng kuya ko, si Aveng's Vlog, na paghandaan si Park ng pinaupong manok. Pero until now, alas 5 na, wala pa rin sila. Sisilipin natin sa taas si Mr. Park kung ano-ano ang kanyang mga preparation or baka tulog pa. So, tara na. Ayan, umaga na, pero wala pa rin si Manoy Marvin. Good morning, Papa. My vlog. Say hi to my vlog.
안녕하세요.
Good morning.
Good morning.
I told him that today you will go back to Korea.
코리아 가려고요, 이제.
Are you excited you can eat Korean food? Anything you will miss in the Philippines?
Oh, I miss here always.
How about food?
Food, yeah, okay. <laughs> Okay.
You will not miss Filipino food.
I miss. lechon kawali 맛있던데.
Last night, kasi nag-prepare ako sa kanya kagabi ng lechon kawali. Be careful, ha?
오케이. 알았어.
I miss you.
음. 다운 때문에. 왜 일어났어요? Very early wake up. Very early wake up. Papa. 아이고. 아니, very early wake up, you know? Okay, Papa will help.
Are you all my personal dream?
Ito ang dadalhin lang ng asawa ko dahil mabigat na daw siya. Titingnan natin kung ano ang laman. Dito ay dinala niya na ang drone kasi hindi ko naman siya magagamit. So ang plano namin ay ibebenta na lang kasi wala namang gagamit bago pa. Tapos ayan, damit niya lang kasi may damit naman siya sa Korea at mga brief, socks. Mabigat lang siya dahil dinala niya ang iPad, laptop ni Kuya, laptop niya. Yan ang nagpabigat. Kasi sinabi ko, hindi ko naman kailangan ng laptop ni Kuya kasi may laptop naman ako, diba? So much better na dalhin niya. Ayan, dinala niya. So ito naka-parkers. Good morning. Ulit, ang inaantay natin dito na pala nagluto. Hi sa Ate Jenilyn. Sabi ko, hi na daw ito na inda pinaupo kay basi turog pa. Ito na ang kanilang pinaupo. Dito na kay natong tapuson.
Yan. Ano na siya pagkaladkad.
Mga pira pa na ka minutes.
Tataod sa luto na.
Piskat ka na akong pandrive na chinila sura gali didikada sa imo.
Wala sa akin na, di, ginamit ko lang.
Habang si Park kumakain, kami ay nag-aasikaso maglinis ng sasakyan. Dahil nga ayaw naman namin na i-park yan doon sa airport na sobrang dumi. Ayan si May Marvin. Say hi, May Marvin.
Yay! Abings Vlog.
Good morning. Abings Vlog <laughs> sabay promote. At saka si person.
Morning.
Ajan ba? Ajan May? Na ito?
Jamea.
Jamay, <laughs> sabay promote. Mga buang.
Siyempre.
Good morning.
At si Mr. Park. Suko gad ini yan kay native ini matugas ini.
Today my food.
Today your food.
Ate prepare. Thank you.
Ate Jeneline.
<laughs>
Nanon sosa ni?
Mountain chicken.
Native.
Native.
Native chicken.
나 먹어. 내가 나는 준다. 어때? 와, 맛있겠는데?
Yes.
Dili niya aram na naghahanap na silang tag-iya nga mabaho.
맛있다.
Masarap. Do you want coffee?
Already. 치킨 아닌 것 같아.
Ayan. Huh?
Not chicken.
That is chicken.
Not chicken meat.
Oh, because that is native. Tasan usad man namo na pasahero na may flight, pakain daw ini.
Yeah, good morning.
Morning.
Kaya siya ka-happy.
Kuya, thank you. Very masarap.
Masarap?
Thank you.
Dinaluhan ko lang kasi. Puro magic siya tapos.
Dili niya aram naghahanap na silang tag-iya kay mabaho.
Malasa?
Native, basta native.
Matindog kita.
Everyday call, ha?
See you in airport. Stay here. Please stay here.
Oh, hug, Papa. Hug, hug.
See you next time, you know. Papa love you. If he has.
Si Park na muna magdadrive. For the last time.
가자.
Next year ulit.
Okay.
Bye, ka-Parkers!
Okay na ito nagkakahalhan na naman. Hindi ko alam gayud.
So, uwi na si Mr. Park.
Bye bye. See you next time.
Good morning. To all our guests on flight BG6178 bound to Manila, this is to inform you that we are now experiencing unfavorable weather condition and strong wind here in Masbate.
Bye, Papa. Careful.
With that, we are looking for volunteer guests who are willing to give up their own seat in exchange of free rebooking of your
I love you. Tuloy na tuloy na talaga si Park dahil dumating na ang kanyang eroplano. Ay, hindi pala sa kanya eroplano. Sasakyan niya yung eroplano. I-zoom natin. Ayan na. Thanks God. Safe naman. Ayan guys. Tingnan na lang natin si Mr. Park. Ay, super sad. Antayin natin kumaway si Mr. Park. Kakaway yun. Sana makita ako. Labas na, Papa. Ba yan? Nakakaiyak. Yun na. Nanginginig ako. Shit! Ayun na. Bye, Papa.
So, ayun ka-Parkers, naka-uwi na si Park. Grabe, <laughs> hindi siya talaga mapatigil ang kakakaway ni Park kanina. Sobrang kinurot ang aking puso. Uy, bye-bye na, mababay kita sa vlog. Bye-bye guys, thank you. Shout out pala sa pulis na nag-approach sa akin kanina, nakilala daw niya ako. Thank you so much, sir. Sir pala, sir. Thank you, bye.
Nagka-liver na ako, sabi niya.
Ano?
Charot.
Buang.